Kailan mo pa maiisipang mamasyal? Kailan mo pa maiisipang mag-enjoy? Kung kailan wala ka ng lakas, kung kailan hindi mo na kayang gumala, kung kailan kaluluwa ka na, charot. <coughs> Habang mas maaga, habang kaya pa natin, hindi natin kailangan magkaroon ng maganda, maraming pera, hindi natin kailangan magkaroon ng magandang buhay bago natin magawa ang mga gusto nating gawin. Magagawa natin ang mga gusto nating gawin, hindi sa magarbong paraan na gaya nito. Gaya ng kapatid ko. Nainip lang pumunta ng Disneyland, charot-charot. Ang sinasabi ko ba, kahit simpleng kaligayahan lang, kahit simpleng hiling mo lang sa sarili mo, tuparin mo yun. Maging masaya ka. Huwag mo isipin ang problema. Ang problema na andyan na yan, hindi na mawawala yan. Kakambal na ng lahat ng tao yan. Habang tayo ay may buhay, lahat may pag-asa. Kailangan natin din ng problema para tayo ay tumibay. Wala namang taong walang problema, kahit na yung mga may pera, kahit na yung mayayaman, may mga problema din yan. Kaya habang ikaw ay malakas pa, huwag mo ubusin ang lakas mo sa pagtatrabaho at sa paghahanap buhay. May panahon ding mamasyal sa loob ng isang linggo, 7 ang araw. Kumuha ka ng araw na para mamasyal ka, ang weekend para sa pamilya. Pero huwag mong kalilimutan, araw-araw ikaw ay manalangin. Araw-araw ay hilingin natin sa Diyos na sana maging okay lang tayong lahat. Yun lang naman ang gusto ko sabihin, baka isipin niyo kung ano-ano na naman, ha. Hindi, inasabi ko lang katulad ko. Kahit wala akong pera, masaya ako. Kahit wala akong boyfriend, masaya ako. Kasi happy ako kung nasaan ako. Kasi ang mahalaga kasi talaga sa buhay, maging kontento ka. Pag hindi ka kontento at gusto mong gayahin yung kapitbahay mo, ang ganda ng bahay, may sasakyan, hindi ka magiging masaya. Hindi ka magiging maligaya sa mga nakikita mo sa paligid mo pag ikaw ay inggitera. Kailangan makontento. Contentment is the key to make you smile and be happy. English yun. So ayun lang guys, namasyal tayo ngayon sa Disneyland kasama ng aking kapatid na nainip ng Disneyland.